Kain tayo, nilagang talong. Yun, nilagang talong. Ngayon, sausawan natin to buro. Ito mga bro, buro. Bagong luto. Buro ng Kapampangan. Kaso, isda nga lang po ito, hindi hipon. Burong isda. Yan. Sausawan sa talong. Sausawan sa talong at sa isda. Ulong malaki. Tsaka to. Mm, malutong. Mm, sarap. Yan po ang aking hapunan ngayon. Salamat.